Naiintindihan kong hindi kayo ang tipo ng taong mabilis magtiwala, pero patutunayan ko na mapagkakatiwalaan niyo ako sa lahat ng bagay. Determinadong sabi ni Amanda. Hindi na muling nagsalita pa si Chloe. Sabay tumalikod na lang at tahimik nang nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa narating na nila ang magiging silid nito. Ito ang magiging kwarto mo. Turan ni Chloe kay Amanda, sabay binuksan ang pinto. Nauna nang pumasok si Amanda sa loob at nilibot niya ang kabuuan ng silid. Maliit lang ang espasyo pero maayos naman at malinis. Nasa kabila lang ang kwarto ni Liam. Bandang kanan para malapit ka lang sa kanya. Imporma ni Chloe at tahimik na inoobserbahan kung paano ito gumalaw at kumilos. Sige po, ma'am, sagot ni Amanda at sabay ipinatong sa ibabaw ng kama ang dala niyang dalawang malaking bag. Kung may kailangan ka, huwag kang mahiyang magsabi sa akin. At kung gusto mong kumain, bumaba ka lang, open sa lahat ang kitchen. Sabi ni Chloe. Wala sa loob na napatitig si Amanda sa magandang mukha ni Chloe. Naisip niya bigla na mabait naman pala ito. Ang kaso lang may pagkametikulosa at pagkamataray lang talaga. Sadyang likas na siguro sa kanya. May dumi ba ako sa mukha? Nagtatakang tanong ni Chloe nang mapansin niyang titig na titig si Amanda sa kanya. Natauhan agad si Amanda at sunod-sunod ang naging pagtikhim nang mapagtanto niya ang kanyang kagagahan. Pasensya na, ma'am. Ang ganda niyo po kasing pagmasdan, hindi nakakapagtakang kayo ang naging asawa ni Sir Lance. Puri ni Amanda na ikinangiti naman ni Chloe. Alam mo, bolera ka, baka kaya mo lang sinasabi yan dahil gusto mong makipag-close sa akin. Nakangiting panghuhuli ni Chloe habang nakaekis ang dalawang braso. Ay, hindi po sa ganun. Depensa ni Amanda sa sarili. Sabay sunod-sunod ang naging pag-iling na may kasama pang pagwasiwas ng kamay na ikinatawa bigla ni Chloe dahil sa nakita niyang reaksyon nito. Nahihiyang napangiti si Amanda sa paraan ng pakikipag-usap sa kanya ni Chloe ngayon. Walang bakas ng pagkasarkastiko sa boses niya na parang isang normal na biro lang ito. I'm just kidding. So, don't take it seriously. Nakangiti pa rin sabi ni Chloe habang naaaliw sa reaksyon ni Amanda. Alam ko pong nagbibiro lang kayo, kiming sagot ni Amanda, sabay napahawak na lang sa sariling batok. Baka nagugutom ka na, tara na sa baba, sabay ka na sa amin sa breakfast para maipakilala na kita kay Liam. Nakalimutan kitang ipakilala sa kanya kanina. Pag-iiba ni Chloe ng usapan. Sige lang po, ma'am. Susunod na lang po ako, aayusin ko lang tong mga gamit ko. Sagot ni Amanda. Mamaya mo na yan ayusin. Halika na, bumaba na tayo. Siguradong nasa dining room na sila ngayon. Utos ni Chloe. Wala nang nagawa si Amanda kundi sumunod dito dahil siya naman ang mapilit.
Ayaw niya sanang sumabay dahil naiilang siya sa presensya ni Gio. At baka malaman pa nilang dati silang nagkaroon ng relasyon. Baka makaapekto pa ito sa kanyang trabaho. Lumabas na sila ng silid at muling naglakad pababa ng hagdanan papunta sa dining room. Hindi niya inaasahang gusto siyang isabay ni Chloe sa pagkain nila. Ang akala niya nung una'y napakamata pobre nito, ngunit nagkamali pala siya. Naabutan nila sina Liam at Gio na nakaupo na sa harapan ng lamesa habang sinasandukan ni Gio ng pagkain ang kanyang pamangkin. "Mommy!" Tawag ni Liam kay Chloe nang tuluyan na silang makalapit sa kinaroroonan nila. "Baby, I want you to meet your new nanny. She is Amanda, but you can call her Nanny Amanda or whatever you want to call her." Pakilala ni Chloe kay Amanda sa kanyang anak. Dumako ang tingin ni Liam sa bago niyang nanny, ngunit imbis na matuwa ay hindi niya ito pinansin at sa halip ay kumain na lang. "Liam," tawag ni Chloe para kunin muli ang atensyon ng anak, pero kahit siya hindi na rin pinansin ni Liam. Kahit si Gio ay nagtaka sa ikinilos ng kanyang pamangkin, kaya kapwa silang nagkatinginan ni Chloe. "Young man, what's wrong?" Pabulong na tanong ni Gio kay Liam na tahimik na kumakain. Bigla itong huminto sa pagkain sabay ikinawit ang maliit at maiksi niyang braso sa leeg ni Gio para maabot niya ang bandang tenga nito. Saka may ibinulong. "I don't like her. She looks like a witch." Bulalas ni Liam na ikinahagalpak ng tawa ni Gio at mukhang magkasundo pa sila pareho dahil nagawa pa nilang mag-fist bump. Nagtaka naman si Chloe kung anong ibinulong ni Liam sa uncle nitong panay kalokohan ang alam. Samantala, lihim na naikuyom ni Amanda ang dalawang palad. "Amanda, maupo ka na, let's eat." Utos ni Chloe na siyang sinunod ni Amanda. Uupo sana si Amanda katabi ni Liam, ngunit naalala niyang hindi pa pala komportable ang bata sa presensya niya, kaya naupo na siya sa katabi na lang ni Chloe. Pilit niyang iwinaksi ang pagkainis dahil inaalala niyang kailangan niyang magtimpi dahil isa na siyang babysitter ngayon. Tahimik lang silang kumakain nang muling magsalita si Chloe dahil hindi talaga niya gustong inasta ng anak sa harapan ng bago niyang nanny. Alam ni Chloe sa sarili na sa kanya nagmana si Liam pagdating sa ugali, pero hindi siya natutuwa dahil ayaw niyang lumaki itong kagaya niya, na bastos at walang modo sa tuwing hindi niya gustong taong kaharap. "Liam, talk to mommy." May pagbabantang utos ni Chloe sa anak at unti-unti rin itong tumingala sa kanya. Nang makasigurado siyang nakatingin na ito at diretso sa mga mata niya, saka lang siyang nagtanong tungkol sa ikinilos nito kanina. "What was that, Liam? Is it the proper behavior of how to treat people nicely?" Malaman na tanong ni Chloe sa anak. Pakiramdam tuloy ni Amanda ay parang gusto niyang matawa dahil mismong kay Chloe pa talaga nanggaling kung paano ang tamang pagtrato sa tao. Naalala niya kung paano siya nito hiniya sa harap ni Lance dahil ang ayaw nito sa pananamit niya. Naisip niyang mana lang si Liam sa ina nito.
I'm sorry, Mom. Paghingi ng tawad ni Liam. Sa akin ka ba dapat humingi ng sorry? Panguusig ni Chloe, sabay dumako ang tingin ni Liam kay Amanda at binigyan niya lang ito ng isang pilit na ngiti. I'm sorry, Nanny the Witch. Nanlaki bigla ang mga mata nila sa sinabi ni Liam at gulat na tinakpan ni Gio ang bibig nito. Liam, tawag ni Chloe sa pasaway niyang anak gamit ang malakas niyang boses. Hindi niya inaasahang sasabihin yun ni Liam. Buddy, that's bad. Nakangiwing sabi ni Gio sa pamangkin at sabay pa sila ni Chloe na napatingin sa gawin ni Amanda. Walang mababakas na kahit anong reaksyon dito. Maya-maya ay unti-unti na itong ngumiti na parang isa lang yung biro para sa kanya. Hayaan niyo na po, bata lang siya. Hindi niya alam ang sinasabi niya, kaya ayos lang kahit anong itawag niya sa akin. Basta kung saan siya komportable. Nakangiting sabi ni Amanda, pero ibang sinasabi ng kanyang mga mata.
Pasensya ka na, Amanda. Sadyang pasaway lang talaga tong pamangkin ko. Lahat ata ng magandang babaeng nakikita niya, witch ang tawag niya.
Paglilihis ni Gio dahil kilala niya si Amanda na hindi naman pasensyosa. Ayos lang po talaga sa akin, Sir Gio. Walang kaso yon. Sabi ni Amanda sabay umiinom ng tubig habang mataman na nakatingin sa mga mata ni Gio. Hayaan mo at kakausapin namin ni Lance ng masinsinan si Liam about his behavior. Hindi kasi siya sanay na may ibang mag-aalaga sa kanya, kaya siya ganyan nang ipakilala kita. Paliwanag ni Chloe kay Amanda, pero ang atensyon niya ay na kay Liam, na tahimik habang nakatungo. Hayaan lang po natin siya na makapag-adjust. Baka ang akala niya po siguro aalis kayo, kaya siya may bagong nanny. Sabi ni Amanda habang nakatingin din sa gawin ni Liam. Sana nga ganun lang. Ngayon lang kasi siya nagkaganyan kaya nakakagulat talaga. Dapat pala ipinaunawa muna namin sa kanya bago ka namin ipatawag. Dismayadong sabi ni Chloe.
Ate, tapos naman nang kumain si Liam. Dadalhin ko na muna siya sa room niya para ituloy ang naudlot naming playtime.
Paalam ni Gio kay Chloe, sabay kumindat ito sa kanya. Naibig niya iparating na siya na muna ang bahalang magpaliwanag sa pamangkin. Kinalong ni Gio si Liam at iniakyat na sa itaas. Naiwan na lang sina Chloe at Amanda sa hapagkainan. Maiba tayo, Miss Amanda Tuason. Pag-iiba ni Chloe habang ang atensyon niya ay na kay Amanda na. Ano po yon? Tanong ni Amanda at matyagang naghihintay ng susunod ditong sasabihin. Nabanggit sa akin ni Lance na dati ka raw naging isang hotel manager sa Lux na pagmamay-ari ng asawa ko at ni Gio. Pag-uusisa ni Chloe na bahagyang ikinalunok ni Amanda.
Yes, ma'am. Employee po nila ako dati. Pag-amin ni Amanda at hindi niya maiwasang hindi kabahan dahil sa paraan ng kung paano ito magtanong. So, magkakilala na pala kayo ni Gio in the first place. Napansin ko lang na ang lagkit ng tinginan niyo kanina sa isa't isa. May relasyon ba kayo? Pangbubuko ni Chloe kay Amanda. Huminga muna ng malalim si Amanda bago niya sagutin ang akusasyon ni Chloe sa kanya. Kung kanina ay nababahala siya na malaman nilang nagkaroon sila ng relasyong dalawa ni Gio. Ngayon hindi na. Dahil alam niyang malalaman at malalaman din naman nila. Yes, ma'am. Gio is my ex-boyfriend. Pag-amin ni Amanda na ikinagulat naman ni Chloe dahil hindi man lang niya nakitang nagkuli ito sa pagsagot. How brave! Namamanghang sabi ni Chloe gamit ang mababa niyang boses habang diretsong nakatingin sa mga mata ni Amanda na hindi man lang kumukurap. Dahil first day mo naman, magpahinga ka na muna. Kami nang bahala sa anak ko hanggang sa masanay siya sa presensya mo. Pagbibigay konsiderasyon ni Chloe sa bagong nanny. Sige po, ma'am, mukha nga talagang kailangan niya munang mag-adjust base sa ikinilos niya kanina. Sabi ni Amanda at ipinagpatuloy na ang pagkain. Mabuti na lang nandito si Gio. At least my son will feel relaxed and comfortable with his presence habang nag adjust naman siya sa'yo. Sabi ni Chloe habang pinagmamasdan ang reaksyon ni Amanda. May gusto lang po akong itanong sa inyo, ma'am. Nag-aalalang sabi ni Amanda at sandali siyang huminto. Ano yon? Tanong ni Chloe. Hindi po ba makakaapekto sa trabaho ko ang nalaman niyo tungkol sa amin ni Gio? Baka kasi isipin niyo, hindi na naituloy ni Amanda ang gusto niyang sabihin nang magsalita si Chloe. Wala naman akong pakialam sa namagitan sa inyo ng brother-in-law ko. As long as ikaw ang nanny ng anak ko at magagampanan mo ng maayos ang trabaho mo, walang kaso sa akin, kahit na magbalikan pa kayo. Diretsahang sabi ni Chloe at muli nang nagpatuloy sa pagkain at hindi alintana ang kanyang sinabi. Bahagya namang napanganga si Amanda sa paraan ng pananalita ni Chloe. Napansin niyang hindi lang pala ito basta prangka. Wala rin siyang pakialam sa hindi sakop ng buhay niya. Isang magandang balita para kay Amanda dahil magagawa niya ang anumang gustuhin niya dahil ito nang may sabi na wala siyang pakialam. Basta ginagawa niya ng tama ang kanyang trabaho. Mabuti naman po kasi talagang kabado ako na baka malaman yon tungkol sa amin ni Gio noon. Sabi ni Amanda. Huminto muli sa pagkain si Chloe at ibinaba ang hawak niyang kubyertos. Sabay pinunasan ang bibig gamit ang table napkin. Pinakatitigan niyang mabuti si Amanda gamit ang mapang-obserba niyang mga mata. Gaya nga ng sinabi ko, wala akong pakialam. Dahil ang importante lang naman sa akin dito sa pamamahay na to ay ang asawa at anak ko. Sa kanila lang ako may pakialam, wala nang iba. Sabi ni Chloe, sabay uminom at nginitian si Amanda.
Nakikita ko ngang mahal na mahal niyo talaga ang asawa at anak niyo. Wala nga pong duda pagdating sa bagay na yan. Segunda ni Amanda. Tumayo na si Chloe mula sa pagkakaupo, habang si Amanda ay nakasunod lang ng tingin sa bawat kilos niya. Hindi maiwasan na hindi mainggit ni Amanda sa gandang taglay ni Chloe. Kahit ultimo sa pananamit nito, napakaganda rin ng taste niya. Palagi siyang nakasuot ng dress na kung tititigan ay simple lang. Ngunit kapag siya nang nagsuot, nagmumukha ng magara. Idagdag pang napakaputi at makinis nitong balat na nakadagdag sa kagandahan niya. Kapag tapos ka ng kumain, hayaan mo nang si Yaya Ising ang magligpit nitong lamesa. Mamaya ay nandyan na rin yon. Pupuntahan ko lang si Liam sa taas. At ikaw, pwede ka na rin muna magpahinga. Siguradong pagod ka sa biyahe. Sabi ni Chloe kay Amanda, sabay talikod niya at naglakad na patungo sa itaas. Naiwan si Amanda mag-isa sa dining table. Malaya siyang sumandal sa kinauupuan niyang dining chair habang nakatingin sa itaas ng magarang kisame. Biglang sumagi sa isip niya, ganito rin kaya ang magiging buhay niya kung makapangasawa siya ng isang kagaya ni Lance Cervantes? Lihim na napangiti si Amanda sa isiping yon. Ayaw niya mag-isip ng ganong bagay, pero hindi niya mapigilan dahil lahat ng nakikita niya sa pamamahay na to'y minsan niya nang pinangarap. Hindi namalayan ni Amanda ang papalapit na figura ni Gio at napahinto siya bigla sa kanyang pagmumuni-muni nang marinig niyang mapang-asar nitong boses.
Are you having a wet daydreaming?
Nanunuksong tanong ni Gio mula sa likuran ni Amanda at gulat itong napatayo mula sa kanyang pagkakaupo. Anong basang daydreaming? Pinagsasabi mo? Iritable ding tanong ni Amanda kay Gio.
You used to it, right?
Pang-aasar ni Gio, sabay napairap na lang dito si Amanda. Mabuti na lang marunong na siyang magtimpi ngayon. Bakit ba kahit saan ako magpunta nakikita ko yung nakakainis mong muka? Naiinis na sabi ni Amanda na ikinahagikhik ni Gio.
Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Nagwe-wet dreams ka umagang-umaga?
Pilyong giit ni Gio na ikinapula ni Amanda. Tigilan mo ako, Gio. Ang bastos mo talaga kahit kailan. Pasigaw na sabi ni Amanda, ngunit hindi ganun kalakas dahil baka marinig siya ni Chloe at Liam.
Nakalimutan mo na ba? Kaya nga kita nakuha dahil gusto mo yung binabastos ka.
Hindi na nagawang ituloy ni Gio ang gustong sabihin nang bigla siyang padapuan ni Amanda ng isang malakas na sampal. Wala akong natatandaan na binigyan kita ng permission na bastos-bastusin ako. Kaya ka siguro ganyan dahil hindi mo pa rin matanggap hanggang ngayon na iniwan kita. Galit na sabi ni Amanda gamit ang mababang boses, ngunit nanlilisik ang mga mata. Tila hindi naman nagustuhan ni Gio ang sinabi ni Amanda sa kanya, kaya wala sa loob niyang hinaklit ang kanang braso nito.
Bakit naman kita panghihinayangan? Ang babaeng kagaya mo ay pangkama lang. Mas pabor pa ngang ikaw ang nakipaghiwalay. Dahil kung nalaman ko ng mas maaga na may iba kang lalaki, baka ako pa mismong nakapatay sa'yo.
Galit na sabi ni Gio, sabay marahas niyang binitawan ang braso ni Amanda.
Ang kapal naman ng mukha mo. Nagsalita ang walang bahid dungis. Baka nakakalimutan mo rin kung bakit ako naghanap ng iba. Isa ka rin namang hindi makontento. Sumbat pa ni Amanda na ikinapanting ng tenga ni Gio.
Oh, nasa na ngayon yung ipinalit mo sa akin? Napaligaya ka ba niya kagaya nung paano kita paligayahin? O iniwan ka rin niya kagaya ng ginawa mo sa akin?
Namumuhing sabi ni Gio. Hindi na maatim ni Amanda ang pinagsasabi sa kanya ng dating kasintahan, kaya siya na lang ang titigil dahil hindi matatapos ang iringan nila kung walang magpapatalo. Alam mo, Gio, just move on. Parte na lang yun ng isang pangit na nakaraan. Kaya kung ako sa'yo, kakalimutan ko na. Dahil wala nang halaga yun ngayon. Tahimik na ang buhay ko. Huwag mo na akong guluhin. Gusto ko lang magtrabaho ng maayos. Pang-awat ni Amanda kay Gio. Ngunit pagak lang itong natawa sa sinabi niya.
Maniniwala na sana ako na kapayapaan ang gusto mo. Ang kaso, kilala kasi kita eh. Hindi ka ganun, Amanda.
Malamig na sabi ni Gio, kaya naikuyom ni Amanda ang dalawa niyang palad. Pilit niyang binababaan ang loob niya, pero patuloy siyang pinoprovoke ni Gio. Ngunit ayaw niya magpatalo sa presensya nito, kaya iwinaksi niya na lang ang nararamdaman niyang galit dito. Bahala ka na kung anong gusto mong isipin sa akin. Kung ayaw mo maniwala, eh di wag. Hindi naman kita pinipilit. Basta ito lang ang pakiusap ko sa'yo. Hayaan mo lang akong gawin ng maayos ang trabaho ko rito. Sabi ni Amanda at akmang tatalikod na sana siya nang pigilan siya ni Gio.
Sure, wala namang problema as long as wala kang gagawing kalokohan dito sa bahay na to.
Sabi ni Gio na may pagbabanta sa boses. Bakit? Ano namang iniisip mo? Nagtatakang tanong ni Amanda nang mahimigan niyang pagbabanta sa boses nito.
Wala naman. I'm just saying para hindi ka magkaroon ng problema. Ikaw rin.
Babalang sabi ni Gio, sabay bitaw sa braso ni Amanda at tumalikod na. Naglakad si Gio patungo sa garden para doon siya manigarilyo dahil frustrated siya sa naging mainit nilang usapan ni Amanda at kailangan na muna niyang magpalamig. Naiwan na naman si Amanda mag-isa sa dining room. Sabay napatalon siya sa gulat at nasapo ang sariling dibdib nang may biglang magsalita sa likuran niya.
Iha!
Tawag ni Yaya Ising kay Amanda at gulat siyang napalingon sa kinatatayuan nito. Bitbit ang mga pinamili niyang gulay. Yaya Ising, ginulat niyo naman po ako, sabi ni Amanda habang sapo pa rin niya ang sariling dibdib.
Napakabata mo pa, magugulatin ka na agad. Maaari mo ba akong tulungan dito sa mga dala ko?
Sabi ni Yaya Ising at agad na dinaluhan ni Amanda ang matanda. Kinuha niyang ibang bitbit ni Yaya Ising at dinala na nila sa kusina at ipinatong sa lamesa. Humarap si Amanda sa matanda habang abala ito sa pag-aayos ng pinamili. Yaya Ising? Tawag ni Amanda sa matanda.
Bakit, iha? May kailangan ka ba?
Tanong ni Yaya Ising kay Amanda nang mapansin niyang parang may gusto itong sabihin.
Itatanong ko lang po kung ilang taon na kayong naninilbihan dito bilang kasambahay. Curious na tanong ni Amanda at sandaling tumigil ang matanda sa kanyang ginagawa.
Simula ng bata pa lamang si Ma'am Chloe, pinagsisilbihan ko na siya hanggang sa lumaki na ito at magkaasawa. Ako na rin ang kinuha niya bilang katiwala sa bahay nila ni Lance dahil ayaw niya akong umalis sa tabi niya.
Sagot ni Yaya Ising habang nakangiti. Ganun po pala. Hindi po mabilis magtiwala si Ma'am Chloe. Ano po? Mukhang ang hirap po kunin ang loob niya. Sabi ni Amanda kay Yaya Ising at tiningnan lamang siya nito.
Tama ka. Mahirap arukin ang ugali ng batang yon. Nagmana lang si Liam sa kanya. Parehas na parehas sila ng ugaling mainitin ang ulo. Lalo na kapag ayaw nila doon sa tao.
Sagot ni Yaya Ising at muli nang bumalik sa ginagawa.
I'm home!
Bungad na sabi ni Lance. Kakauwi niya lang galing sa nakakapagod na trabaho at kaagad na hinanap ng mga mata niya ang kanyang mag-ina sa paligid. Ngunit hindi niya nakita ang mga ito. At sa halip ang bumungad sa kanya ay ang kapatid niyang si Gio na pababa ng hagdanan. Nagtaka siya dahil ang alam niya ay next week pa ito uuwi.
Gio, akala ko next week ka pa uuwi.
Gulat na tanong ni Lance nang salubungin niya ito. Sakalang napansin ni Gio ang kuya niya nang lapitan siya nito. Kaya naman kapwa pa silang nagkagulatan pareho.
Oh, kuya, nandyan ka na pala. Oo, kaninang umaga pa ako dumating at si Ate Chloe ang naabutan ko.
Sagot ni Gio kay Liam.
I see. So, bakit nga napaaga ka ng uwi rito sa bahay namin ng Ate Chloe mo? May naging problema ba?
Nagtatakang tanong ni Lance.
Mamaya ko na lang ikikwento. Magbihis ka na muna tapos inom tayo.
Sabi ni Gio at sabay siniko sa braso si Lance.
Mukha ka talagang alak. Pero sige na nga at pagbibigyan kita. Tutal ngayon na lang naman tayo ulit nagkita after a year. So we should call it a welcome shot.
Biro ni Lance sa kapatid.
By the way, namiss kita, kuya.
Malambing na sabi ni Gio na ikinahagikhik bigla ni Lance dahil hindi siya sanay na ganito ang kapatid niya.
Ang cheesy.
Bulalas ni Lance na ikinatawa rin ni Gio. Sabay nag-bro hug ang dalawa.
Sige na kuya, umakyat ka na sa kwarto nyo. Hinihintay ka na ng asawa mo dahil kanina pa tinutoyo si Liam.
Pagtataboy ni Gio kay Lance. Tinanguan na lang ni Lance si Gio at diretso na siyang naglakad paakyat ng hagdanan patungo sa kanilang silid. Pagbukas niya ng pinto ay naabutan niyang nakahiga si Chloe, katabi ang natutulog na si Liam sa ibabaw ng kanilang kama. Nang makita ni Chloe ang figura ni Lance ay agad siyang bumangon para salubungin ito. Sabay binigyan ni Lance ng isang pasalubong na halik si Chloe. "Hello love, how's your day?" Mamaos na sabi ni Chloe kay Lance nang tuluyan na siyang makalapit dito at tinulungan niya itong tanggalin ang suot nitong coat at necktie.
My whole day was good. How about yours?
Sagot ni Lance sa asawa na may kasamang tanong. Nag-iba bigla ang mood ni Chloe nang tanungin siya ng asawang bagong dating. Napansin naman iyon kaagad ni Lance. We all here in the house had such a bad day. Inda ni Chloe na halatang masakit ang ulo.
What happened?
Curious na tanong ni Lance sa asawa nang mapansin niyang pagiging problemado nito. Iginiya ni Lance si Chloe sa bakanteng sopa para maupo at saka siya humarap dito para pag-usapan kung ano bang nangyari sa kanilang buong maghapon. Your son didn't like his new nanny. He don't wanna see her. Walang paligoy-ligoy na sabi ni Chloe kay Lance. Nagtaka si Lance sa sinabi ni Chloe dahil pati anak nila ay ayaw rin sa bagong nanny na kinuha niya. Mariin siyang napapikit, kasabay ng paghagod sa magkabilang sentido.
How is he? Did you talk to him? Did you convince him to change his mind?
Ilang sunod na tanong ni Lance kay Chloe at umiling lang ito. I talked to him more than once, but he still refused and he keeps on saying that he didn't like his nanny because he thinks that she's a witch. Naiiling na sagot ni Chloe.
He said that?
Gulat na tanong ni Lance. Yes, he said that in front of Amanda. He said to her that she was a witch. Nag-aalalang sabi ni Chloe kay Lance. Sandaling nag-isip si Lance kung anong tamang gawin sa anak. Ayaw niya naman itong pilitin sa taong hindi niya gusto.
Chloe, ano sa tingin mong magandang gawin? Should we find another nanny for him? We can replace Amanda because Liam is our priority, no one else.
Tanong ni Lance na may halong suhestyon. Hindi agad makasagot si Chloe. Naisip niya ngayon pa ba nila aalisin si Amanda kung kailan unti-unti na itong nagiging okay para sa kanya? Nakakaawa naman ito kung basta na lang nila aalisin ng ganun na lang. I think that's not a good idea, Lance, because we already hired her. And now you are going to replace her just because Liam doesn't like her? That's unreasonable. Hindi sang-ayong sabi ni Chloe sa kanyang asawa. Nangunot naman bigla ang noo ni Lance matapos niyang marinig ang sinabi ni Chloe.
Bakit parang nag-iba bigla ang ihip ng hangin? Hindi ba dapat sang-ayon ka dahil ikaw rin naman itong nangungunang may ayaw sa kanya? Nang una'y binalak mo pa nga siyang tawagan para wag na siyang patuloyin.
Nagtatakang sabi ni Lance. Oo nga, pero iba na ngayon. I like her already. Salungat na sabi ni Chloe kay Lance. Sabay nanlaki bigla ang mga mata niyang napatitig sa asawa. Sinapo niya ng isang kamay ang noo at leeg ni Chloe para tingnan kung may sakit ba ito o dinideliryo lang. Sa kauna-unahang beses ay ngayon lang may nagustuhan si Chloe na kapwa niya babae. Kilala ni Lance ang asawa na ayaw niya ng ibang babae sa paligid dahil nga selosa ito.
Wala ka namang sakit, love. Pero bakit parang bigla ka atang bumait? Anong nakain mo? Are you okay?
May masakit ba sa'yo? Gusto mo dalhin kita sa hospital?
Eksaheradong sabi ni Lance na ikinatawa bigla ni Chloe. Sabay hampas niya sa braso ni Lance. Ang O A mo, natatawang sabi ni Chloe. Pero hindi pa rin niya maintindihan ang tila pagbabago sa ugali nito. Sa loob ng isang araw na nakasama at nakausap ng asawa niyang nanny ni Liam, ganito ba kaagad ang epekto?
I don't understand you, love. You're so nice this time. What happened? Anong ginawa ng nanny ni Liam para magustuhan mo siyang bigla?
Nagtataka pa rin na tanong ni Lance kay Chloe. Ilang saglit na tumahimik si Chloe at unti-unting sumilay ang matamis na ngiti sa kanyang magandang muka. Naisip ko lang na she's not the person that I thought. And I personally say that I misjudged her. To be honest, for me, she's nice and kind. Hindi ko lang agad nakita dahil hinusgahan ko siya agad. Pag-amin ni Chloe kay Lance. Labis ang tuwang nararamdaman ni Lance nang marinig niya ang sinabi ni Chloe. Dahil nakikita niya na kung paano nito sinusubukang baguhin ang hindi magandang kaugalian na meron siya. Masaya siya para sa asawa dahil natututo na itong tumanggap at kumikilala ng ibang tao.